Hello guys, it's me Inday Marikit and welcome to my channel. Oh my God, badlungon kayo ako makauban guys. Dili mamina to sila sa basakan. To sila sa kanal, nagbasa-basa to ah. Arami! Hala ka, bunalan ka sa imong mama, bahala ka. Dali ari. Tugaan ta mo be. Dali! Mabagtok jud mo kalabira ha. Dali na mo ari. Dali, asan mo sila? Ha? Ah, nara nang gimaw na ang mga pudya. Mga mga maldita ug maldito jud mo kaayo, dali mo ari. Asa makalin? Bahala ka na wakwak diha. So guys, gamay na lang jud kuwang sa balay, pwede na siyang mapuy-an. Sobra kanindot na na siya sa sulod. Hasta sa gawas, no? Oh. Why daplin why kay naay Carla Lu? Arami, daplin. Kanay sakyan na nag-atras. Sige, go. Arami! Ayo diha, dali ari. Oh. Bali magsundog-sundog man gajud oy. Nga mga tagak ko diha. Ma-stress jud ko ani mga bata oy. No, to mo, mga lungas. Murag mga kasing.
Bahala mo na na.
Tara to tara.
Ninang!
Sakpan. <laughs> Ole. <laughs>
Yan na. Si Darlene te. Nagduha mi ni Darlene.
Naron na balay.
Ako sinsiyo uy. Utangon sa nako.
Okay guys, badak naman tomorrow. <laughs> Arami. Malaglag ka diha. Adi lagi magdanghag ba?
Dili magkiat man. So guys, isauli ko na ring pera guys kay basig ma basig akong maitsa. Basig makalimot ta ug malabog na ton ang kwarta. No? Aray! Dali ari.
Wala mo na na.
Bahala mo bidyaan to mo daw eh.
Lang lang
Sige, satod mo na yung salapi.
Ang mahal nga.
Ang pera to guys sa GCash.
Nangayo mi ni nila og kwarta.
Nagbayad kasi si Cons. Ha?
Darani ami suksok may nila.
So asam taagi?
Nana.
Ngari taagi? Oh, sige.
Dire medyo de.
Go ahead. Ha? Ba ato biyaan si Ethan. Tara na.
Ah,
Takay mga tag basketball court. Gusto niyo?
okay.
Okay.
Tagang pa.
Uy. Sige, sige timig basketball court kay labon hayag pa ug maayo ang panahon. But before that, ako na rin iuli ang salapi kay basin atong maitsa kay wara rabay gahom ang kalimot. Ay!
Pau!
Pauline!
Pau! Pau!
<laughs>
Dagdag na. Lag!
So ngadto na mi guys padulong sa balay.
Ah, come on na. Ato basketball.
Basketballan.
Tagan tagan. Ayan na na. Dito tagan.
And motanaw sad mi ito guys basig na nagdula ron.
Ako agi na.
Of course, sure nga na nagdula. So kinahanglan na mo nga makaabot nito. Huy! Bilis, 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 bilis.
Ako ba?
Bilis, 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 bilis.
Bilis, bilis.
Nata, naglisod lagi tangtang anang pintal.
Ninaw, humot lagi.
Yes. Hmm, sino nagdala niyan?
Ay, tama na na. Matangtang. Na, na, na.
So kita kits guys sa basketball court.
Diyos.
Oh my God.
Ay, magdag mami.